Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Golden State Warriors sa kanilang pagkatalo laban sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang makakaabot pa nga na po ang Los Angeles Lakers sa ika-top 6 kapag nangyari ito sa NBA. Kagaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, matapos nga po na matalo ang Golden State Warriors sa kanilang game ngayong araw laban sa Dallas Mavericks, ay bumagsak na rin naman nga po sa 42 wins at 35 losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings bilang ika-top 10 pa rin sa Western Conference. Kaya dahil nga po sa nangyari ngayon sa Golden State Warriors, ay mukhang imposible na rin naman nga po talagang makaangat pa sila sa standings sa mga susunod na araw since paunti ng paunti na rin naman nga po ang kanilang mga natitirang laro ngayong regular season. At sa pagtatapos nga po ng kanilang naging laro ngayong araw, ay sinabi nga po ng kanilang head coach na si Steve Kerr na masaya nga na po siya sa naging performance ng Warriors laban sa Mavericks sa kabila ng pagiging undermanned ng kanilang lineup bunsod ng pagtatamo ng injury ng kanilang mga mahalagang players. Sadyang nadismaya lamang nga po siya sa kanilang pagkatalo since hindi nga po nila nakuha ang oportunidad na makaangat pa sa standings ng Western Conference ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang makakaabot pa nga na po ang Los Angeles Lakers sa ika-top 6 kapag nangyari ito sa NBA. Hindi nga po katulad ng mga nagdaang araw, ay umaayon na nga po sa Lakers ang resulta ng mga laro ngayon sa NBA. Kagaya na lamang ng pagkatalo nga po ng Sacramento Kings laban sa Boston Celtics na siyang rason bakit tabla na nga po ang record nila ng Kings sa 44 wins at 33 losses. Pero kagaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, nakuha pa rin naman nga po ng Sacramento ang ika-top 8 sa West since mas lamang nga po sila sa kanilang regular season series. Ibig sabihin, nasa ika-top 9 pa rin naman nga po ngayon ng Lakers sa standings ng West. Subalit sa kabila nga po niyan ay isang magandang senyales na rin naman nga po ito na meron na nga po silang malaking tsansa na makaangat pa sa mga susunod na araw. Sa katunayan, kayang-kaya na rin naman nga po nilang humabol hanggang sa ika-6 seed sa Western Conference since bumaba na rin naman nga po sa 1 game ang kalamangan sa kanila dito ng ika-7 seed na New Orleans Pelicans na meron ngayong kasalukuyang 3 game losing streak. Umabot na rin naman nga po sa 2 games ang kalamangan sa kanila ngayon ng ika-6 seed na Phoenix Suns. Kaya kung sakasakali man nga po na maipanalo ng Lakers bukas ng umaga ang kanilang game laban sa Cleveland Cavaliers, ay masusolo na nga po nila ang ika-8 seed plus maibaba na nga po nila sa 0.5 games ang kalamangan ng Pelicans at maibaba na rin naman nga po nila sa 1.5 games ang kalamangan ng Phoenix Suns, kung saan kakayanin pa rin nga po nila itong habulin gamit ang kanilang mga natitirang laro ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.